Uy, baka stress ka ako. Hindi ko nga alam. Kasi kausap niya yung doc, yung ano, yung ama. Yan ang ano doon.
Mm. Pero okay lang yan na at least, ano, okay na siya.
Opo, okay na siya.
Audio Jungle. So, ayun, pupuntahan po natin si tatay. Tay! Ayan, dito ang bahay niya. Tara sa bahay niyo, tay.
No? Hindi makaintindi ko.
Ayan. Ah.
Hindi makaintindi kayo. Mama,
Alin po ang bahay niyo, Nay? Ayan. Tapos po, sino po ang mga kasama niyo dito?
mga,
Yung mga anak ko po, yung nakagraduate pa
Mga anak.
dapat yung interview.
lang.
Yung mga, yung nag-graduate na na anak niyo?
Opo, yung nag-graduate, nung seven, nung June seven, kakagraduate pa lang. Yung iba kong anak, may asawa na.
Mm-mm. Tapos, sino magkakasama dito, Nay?
Ano kami dito, anim.
Anim kayo.
Opo.
Kasama yung apo?
Hindi, ka mga anak na
Wala po yung apo. Mga anak ko na lang po.
Mga anak niyo lang po.
ano, hindi pa
Yung wala pang asawa.
nag-trabaho,
Mm.
Kasi may anak ko, anak din na piga-maintenance ko din doon.
P W D.
Ah, P W D?
Opo. Eh kami dalawa, nag-maintenance na din.
Mm.
<laughs>
Andiyan po yung anak niyo na P W D?
Oo, oh, yan.
Ayan po, tulong.
Saan po?
Andiyan po.
Ito lang.
Beth? Noy?
<clears throat>
Noy? Beth? Mas lang na, Noy.
Mm.
Noy?
Tapos ano po siya?
Ano, nag-maintenance po siya ng gamot. Pinapacheck up po siya sa, ano, kawa-kawa sa Kaya Chris po. Kay Ma'am Marsan.
Bakit po anong ano niya?
Yung, ano pa siya kasi, bata pa siya. Dati na siyang nagkakasakit ba ng ano, yung nangingitim lang siya pag may lagnat.
Mm-mm.
Yun, hanggang sabi ko eight years old, wala na siyang sakit. Sabi ko, ay salamat, wala nang sakit ng bata ko, anak ko. Nagpahinga lang siya ng ano, sampung taon. Pag eighteen niya, yan, hindi na siya nakakatulog. Tapos, pagpa-check up ko siya sa ano, Tabigian, nag-, nag-confine siya itong dalawang taon.
Mm.
Yan, okay na. Saka ngayon, ano na lang, follow up na lang yan kay Marsan. Kay Doc Marsan.
Mm-mm.
Pipagamot ko siya. Nag-ano siya ng gamot.
Nag-aral naman po siya?
Grade two lang po.
Grade two. So ilan na po ang edad ni?
Kuha na ngayon siya, thirty-seven, ta nineteen eighty-eight po siya pinanganak ko.
Third, nineteen eighty-eight.
Opo.
Mm, thirty-six, magta thirty-seven.
Pangalawa ko yan na ano, opo. June fourteen, birthday niya.
Ah, June fourteen, hindi, June fourteen pa. Ah, thirty-seven na siya.
Opo.
<clears throat> Mm.
Tapos kami, ako nag-maintenance din. Dati, nagpapacheck up ako, pinapacheck up ako ng anak ko doon sa, ano, Legazpi. Sabi ko, ina, ano, na ano yung budget, kapara bagang natitikap kasi may nag-aaral pa ako yung bunso ko. Sila, nagatulong-tulong sila naga pagpaaral sa anak ko.
Mm.
Ngayon, yung isa ko, nakagraduate na yan, no?
Mm.
Yung June, yung seven pa lang.
Ito yung nag-graduate na.
Opo.
Four years course.
Opo. Ano siya?
Ito.
Ang course niya, ano, secondary, B S English.
B S.
B S E D. Yung ano, Bachelor English.
Mm-mm.
Yan ang course niya. Nandiyan nga, tulog. Abi,
Mm. Okay lang po na eh. Okay lang. Tapos nung ano, yung trabaho ni tatay, anong trabaho po ni tatay?
nagtatanim po. Kaya lang ngayon, parang naano mo na yung pagtatanim niya kasi walang budget, tapos ano, walang pangpaararo. Parang nagtatanim lang siya.
Mm. Mm. Palay?
Hindi, kamuti, ganyan, kamuting kahoy, ganyan.
Mm. Ano po yung ano, nag, doon sila nagtatanim tapos sa inyo yung ano, yung lupa?
Hindi man sa amin yung lupa. Nakikitanim lang gano'n.
Abi ni, nakikitanim lang kayo.
Opo.
Hmm. Pero astig yung ano yung bahay niyo ano eh.
Yung mga anak ko yan nag-ano.
Ang ganda ng kulay ng ano, pintura.
<laughs> Pinapenturan ko.
Sabi ko, para ka kung hindi kita pwede maano kasi hindi,
Ah, kayo tayo ang nagpipintura?
Ako na din.
siya lang.
Pam.
Pati yung paggawa nito kayo din?
Ako, minsan.
Nagta, nagpatulong lang kami pag ano may ano.
Hmm.
Itong lupa, hindi naman sa amin, nag-ano lang kami.
Arkila.
Arkila.
Hmm?
Itong lupa, itong bahay amin.
Mm-mm.
Pinaano ng mga bata.
Mas magkano yung arkila nyo?
Ano, one to years. Pag isang taon, one, one,
Mil dos sa sada tantaon.
Hmm. Sino po may-ari nito?
yung pinrahita.
Lahat kami, hindi na kami din, nag-arkila.
Nag-arkila.
Hmm.
Yan, hanggang sa labas.
Hanggang yung may tindahan doon.
O di, okay na din. Pero kumbaga, may ano man naman kayo tayo na ano, na hindi kayo paaalisin dito kasi nagbabayad naman kayo.
Hmm. Yan.
Nag-aarkila po. Oo, hindi mo kayo papaalisin kasi nag-aarkila kami.
Mm. Tapos may, kalus- may kasulatan naman syempre. Kailangan may kasulatan.
Opo, pag nagbabayad, siyempre may ano, kasulatan yan.
May resibo.
Opo.
Mm-mm. Kasi depende yan sa ano, 'di ba? Kailangan din ng resibo para halimbawa pag nag-anuhan kayo, di may papakita kayo ano.
Opo.
Kasi yun ang ano eh, yun ang katibayan.
Mm-mm.
Pero once na hindi na kayo nag-arkila dito, Nay, anong ano nyo?
Siyempre, ano, alis, baka kako ipabili na lang to. Itong right na to, para yan lang, pambili yung ano, wala pa.
Mm. Oo.
Kung halimbawa,
Mm, ito pala ina-arkila lang naman, hindi pa talaga sa inyo.
hindi pa.
Mm. Eh, paano na lang kung halimbawa nabilhin nyo?
Dito na lang.
Kung halimbawa bilhin nyo na ano, papayag naman yung may-ari.
Hindi ko nga po alam eh. Baka. Ayan, ano ko lang. Baka nga.
Pero kung rights lang, huwag kayong bibili. Kasi mahirap yun.
Yung ano, kasi mapapagawa pa pa.
Mahirap yun pag may ri- rights lang.
Opo, kasi mapapagawa ka pa ng ano, titulo siguro.
Mm, titulo. Depende kung sila magpagawa ng titulo.
Yan lang, di ko pa po alam.
Kung halimbawa sila magpapagawa ng titulo, pwede rin. Pwede naman. Tapos na, halimbawa, nagtatrabaho si tatay, an mag, nagkakasya naman yung ano, nagkakasya naman yung
Di kakasya na lang. Kasi ano eh, minsan yung tinatanim namin tulad ng mais, paminsan man lang. Kahit ngayon, di kami nakapagtanim kasi nag-ano ba yung init, hindi kami nakapaararo.
mm
Minsan nagkakasya naman.
Nagtatanim kayo ng mais?
Opo, minsan po.
Ano yun, malaki yung tinataniman yung mais?
Ano man lang, liit man lang na lote.
Ilang ano, hektarya?
Hindi ko ngayon maano kung ilang, hindi man lang ito mag-iisa kong hektar, hindi. Mga ano yan.
Mga kalahating hektarya lang?
Hindi pa. Kaunti man lang.
Hmm, nasa four hundred.
Pwede. Kaunti man lang. Minsan tinataniman namin ng kamuti, kamuting kahoy, yan.
Mm.
Para mayroon pang konsumo.
Oo, sa bagay, yun yung maganda. Kasi may tanim ka na, may sarili ka pang ano yan, libre pa.
Oo. Mm-mm. Hindi mo na bibilhin.
Hmm, di ba?
Tulad ngayon ang mahal ng mga pamimilhin.
Oo. Mm. Tapos yung ano, yung matanong ko lang na eh, yung P W D mo, ano, um, ngayon okay na siya.
Opo, okay na siya.
So,
Wala na po siya problema. Kasi,
nag-continue siya sa pag-aaral niya?
hindi po. Yan lang siya dito sa bahay. Katulong ko. Ganun, kung mayroon akong ginagawa, siya nagluluto, naglilinis, nag-iigib. Siya lahat po.
Mm.
Tinutulong.
Lalaki? Mm.
Tinutulungan ako niya.
Mm.
Bait naman siya.
Hindi naman siya nag-wild.
Hindi naman.
Bakit anong pinaka ano ng doktor na findings niya?
Parang, yung hindi pa siya, nak, parang hindi ko nga maano eh, baka stress ka ako. Hindi ko nga alam. Kasi, kausap niya yung doc, yung ano, yung ama. Yan ang ano doon.
Mm.
Pero okay lang yan na at least, ano, okay na siya.
Opo, okay na siya. Maalalahanin niya isa sa mga kapatid niya eh. Kapag umaalis yung mga kapatid niya tulad ng papasok sa eskwelahan, eh, gabi na minsan umuwi. Sabi niya, wala pa si ganito, oh, gabi na.
Mm-mm.
Maalalahanin siya, mga kapatid.
Mm.
Tapos nga sa amin, hindi siya naka, ano, tinutulungan ako niya kung naglalaba, gano'n. Siya na nag-iigib, siya na nagluluto.
Asa kayo naglalaba?
Diyan sa ano po, dito, sa labas. Yung, opo, diyan.
Sa labasan pa?
<laughs> Kasi may ano kami dito, kunik sa ano, host, alyang. Wala naman pong ano, ano ng tubig.
Mm.
Diyan kami sa labas, diyan sa may eskwela, sa may waiting shed, yung gripo doon.
Mm-mm.
Doon kami naglalaba, doon kami nag-iigib.
Mm.
Pang ano, pangluto, gano'n. Pero yung inuman, bumibili kami.
Ang hirap pala, no? Layo ng ano. Akala ko may tubigan dito.
Wala. Mayroon nga sana, kaya lang wala. Hindi naman nakaabot dito yung tubig.
Mm-mm.
Galing ng alyang.
So, ayun ay, um, wala na kasi kaming bigas. So, sa susunod na lang ha.
Okay. Okay.
Pagbalik na lang namin ha. At babalik pa naman kami dito. Pero hindi namin sure kung kailan kasi may iba-iba ka din kasi kaming ano, pinupuntahan. Depende sa ano namin kung may nire-refer sa amin.
Mm.
Bumalik lang kami dito kasi nung time nga na ano, kinunta ko si ano, Nanay El, El ano yun?
Ellen, Ellen.
Yung doon sa kabila.
Eh, sa, si ano, Adong, si Salvador.
Yung ano, ang tawag doon. Yung isa, yung matanda.
Ah, si Atsing. Patsur, yung matanda niyan kanina.
Ano bang ano nun? Hindi. Yung isa.
Yung may tindahan niya na nagpapansit.
Hindi po. Yung isa doon sa may unahan pa.
Hmm.
Anong pangalan nun?
Baka si ano, Marina.
Ang pangalan nun? Ay, kasi nag, nag-text ako sa Purok Dos.
Oh.
Sa Pineda.
Ah, yun ah, si Patrocinio. Ay, yung nandyan kanina, yung matanda.
Ah. Mm.
Yung nandyan kanina.
Ayun, so maraming salamat, Nay.
Opo.
Ayan, pagbalik namin kung ano yung madala ko, yun ang bibigay ko sa inyo, ha.
Opo, sige po.
Ayan, maraming salamat po.
Ah, sige po, salamat.
Salamat din po sa pag-share ng story ninyo. At syempre, <clears throat> ako naman eh, tala, ano, uh, kung halimbawa na may, may tutulong ako or may sponsor po na mag, gusto pong tumulong sa inyo, iano ko po sa inyo, ha.
Opo.
Ayan, maraming salamat po, Nay.
Sige po, salamat.
Thank you so much po. Ay, ano nga pala ang pangalan mo, Nay?
Ako po, Marites.
Marites
Nung dalaga pa ako, Mendoza, ngayon Vargas. Marites Vargas.
Vargas.
Opo.
Okay, so salamat po.
Opo.
Para sa inyo, lagi nandyan siya at mag-aabot ng pag-asa. Kahit gaano kahirap, kakayanin para lang makapagpasaya ng kanyang kababayan na lubos na nangangailangan. May Kalingap Jose kayong kaibigan at palagi niyong masasandalan. Ni minsan di nagdalawang isip na tumulong kung kinakailangan, nandyan siya at hindi umuurong. Basta para sa inyo kahit maputik ang daan, hindi niya alintana para lang makapaglaan, makapagpasaya ng mga taong nalulumbay. Nandyan siya at magbibigay ng kulay. May Kalingap Jose kayong masasandalan at kayo ay tutulungan. Kaya huwag kang mag-aalala, meron kayong masasandalan. Siya si Kalingap. Para sa inyo, lagi nandyan siya at mag-aabot ng pag-asa. Kahit gaano kahirap, kakayanin para lang makapagpasaya ng kanyang kababayan na lubos na nangangailangan. May Kalingap Jose kayong kaibigan at palagi niyong masasandalan. Isa ka sa ginawang instrumento ng ating Panginoon upang tumulong sa mga taong nangangailangan. Di ka napagod at di mo sila sinukuan. Salamat sa lahat, lahat ng sakripisyo mo. Ang iyong pagtulong ay laging bukal sa puso mo. Laki sa hirap at palaging nagsusumikap para makatulong sa mga mahirap. Lagi niyong tatandaan, may isang taong maglalaan ng tulong sa mga mahirap, di mapapagod kahit na para sa inyo, lagi nandyan siya at mag-aabot ng pag-asa. Kahit gaano kahirap, kakayanin para lang makapagpasaya ng kanyang kababayan na lubos na nangangailangan. May Kalingap Jose, kayong kaibigan at palagi niyong masasandalan.